Ituloy na natin ang happy time sa balita na may kasamang hulaan, masayang hulaan. Oras na para sa ulo ng mga balita.
Ulo ng mga balita!
Hindi pa tapos ang paandaran ng mga kaseksihan nating mga bisita. And this time, sila naman ang mga kasama natin sa hulaan. Heto na ang ating celebrity player. Please welcome Angelica Cervantes.
Angelica Cervantes!
Hello po, mga tropa!
Oh.
Magandang araw po.
Hi, Angelica. Halika, muntik na tayo magkapareho ng damit.
Hello po.
Halika dito ka. Uy, ang ganda-ganda para kay mag-ina.
Ay, kamukha niya po yung nanay ko.
Diba? Mag-ina agad? Di ba pwede mag-ama? Ha? Bakit?
Kami yon, kami yung mag-ama.
Bakit? Nagbagong buhay ako.
No, tayong nanay at tatay dito. Siya anak natin.
Ah, sige, sige.
Ganon.
Pa-bless po, okay lang po.
Bless.
Yan, yan.
Ayan, bless.
Salamat.
Ayan.
Oh. Alam mo naman yung lolo mo.
Bless ka rin kay Lola.
Eh!
Bless ka rin.
Yes. Oh, so ito na nga, Kuya Kim.
Okay. Meron tayong tatlong tiktropa na may kanya-kanyang kwento. Kailangan mo lang hulaan at i-match ang headline na tumutukoy sa kwento nila.
Ayan naman, ito na, silipin na natin ang headline. Narito na ang ulo ng mga balita.
Ulo ng mga balita. Headline number 1. Nawala ng wallet, nag 1, 2, 3 sa jeep.
Lo. Headline number 2, production assistant biglang bumida sa pelikula.
Headline number 3. Batang nakikipaglaro sa baboy, nahulog sa kanal.
Headline number 4, nawala ng bagahe sa airport ng hiram ng underwear.
Ay?
<laughs> Ay, nako.
Ay?
Eto na nga, tatlong headline dyan ay totoong kwento, isa lamang dyan ay pagulo. Maaari ka man ang humingi ng payo or tulong sa ating mga memamayan. Okay?
Mm-hmm. Bibigyan ka namin agad ng clue tungkol sa production assistant na biglang bumida sa pelikula. Okay, Angelica, para magka-idea ka, ipapakita namin sa iyo kung paano siya na-discover ng isang direktor.
Eto na, ang mga tiktropang kailangan mong i-match. Simulan natin kay Ethan Rosales. Action!
Okay, uno, dos. Okay. Cut, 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 cut! Bakit di marunong umarte yan, Ethan?
Direk, mukhang kinakabahan eh. Gusto mo kausapin ko muna?
Kinakabahan? Wag na, wag na. Eh, pero alam mo ba yung linya na akala mo lang ikaw, akala mo lang wala, pero meron, meron, meron. Ikaw nga, Ethan?
Akala mo lang wala. Oh. Pero meron! Meron! Meron!
Ang galing! Ang galing! Ikaw na, pwede bang ikaw na lang?
Pwede naman, Direk.
Paltan mo na yun, paltan mo na yun, okay?
Okay, Direk.
Okay, ready ka na?
Ready na.
Ayan, sige, sige.
Alright.
Cut!
Ay, galing naman. Akala ko nagkakarakros si Jason.
Oh, <laughs> ano ba yun? Teka muna, paliwanag mo nga yun.
Akala ko karakrus.
Mamang, pumipitik sa ano yun,
Ano ba yun? Ba't ganon?
Ba yan?
sa monitor.
Parang nagsasabong.
May
Sabong, ano ba yun?
Ganyan.
monitor, 1, 2, 3,
Ah, mababa ang
Hindi naman gano'n.
4.
monitor.
Apo.
Karakrus, parang tanga.
Ba't nasa sahig yung monitor? Pwede namang mataas. Ano ba yun?
Walang budget. Hindi.
Eto po, eksena na rin si Chloe Jenna. Action!
Action!
<clears throat> Okay. Camera 1. Camera 2. Pasok, pasok. Oh, mali ka na naman dyan. Ano ba na? Eh, naku nang gigmang. Ikaw naman, hindi mo lang sabihin yung artista natin kung ano yung mga tamang gawin.
Pasensya na po. Sinabihan ko naman po yan kanina eh. Kaso medyo mahina talaga, Direk eh.
Pero parang pwede ka. Ah, sige. Ganito ah, ang dali lang nun ah. Naggi-gym ka, tapos tumawag yung kapatid mo, yung nanay mo nasa ospital. Drama to ah. Naggi-gym ka muna. Ha? Sasabihin ko na lang sa'yo kung anong gagawin mo. Direktor ako, sundin mo ako. O, dito ka. Okay ah?
Aba?
Okay, nasa gym. Okay, tumatalon ka. Jumping rope, yan. Yan.
Huwag mo patalunin!
Ah, sisa, sandali!
Ano ba?
Sandali! Sandali lang, sandali.
Ay, ang ganda niyan, ang ganda niyan.
Oh, eto na. Okay ah, tapos... <laughs> Itong mga lalaking to. <laughs> Okay ah. Tapos, magpo-push up ka, pero dito tayo. Yan, tapat tayo.
Patalikod po, patalikod.
Hindi, kahit anong gusto mo. Oh, diyan yan.
Cut!
Cut! Baka saan mapunta eksenang yan? Cut! Cut!
Okay.
At syempre,
Ano ba yan?
Okay.
hindi rin papahuli si Armani Hector.
Wala pa nga.
Action!
Akala mo lang wala, pero meron! Meron! Meron!
Cut, cut, cut! Pang 100 takes na natin to eh.
Turuan ko, Direk.
Bakit di niya alam yung akala mo lang wala pero hindi niya, pero meron, meron, meron! Kaya mo ba yon?
Kayang-kaya, Direk.
Ikaw nga?
Ako pa.
Ikaw nga? Action!
Akala mo lang meron, pero...
Wala.
Baliktad, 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 baliktad.
Baliktad!
Oh.
Baliktad!
Ah, huwag mong baguhin, huwag mong baguhin.
Akala mo lang wala.
Dialogue sayang eh.
Baliktad.
Okay, in 3, 2, 1, action!
Akala mo lang meron!
Wala!
Wala, wala.
Wala!
Ano din natin eh? Ang gwapo mo, kaso iba yung dialogue mo eh. Again, in 3, 2, 1, action!
Akala ko lang wala, pero meron, meron, meron!
Ayan, cut!
Cut!
Perfect! Ang galing!
Cut!
Meron, meron, meron,
Very good, very good. Very impressive. Ang ganda.
meron kayong tama. Yan.
<laughs> Okay, Angelica, sino sa tingin mo ang production assistant na biglang bumida sa pelikula? Ipwesto mo na sila.
Ipwesto mo na na kung sino man yan. Production staff na biglang bumida sa pelikula. Sino sa tingin mo? Yes.
Sure ako, ito yon. Ito yon, sure ako.
Ay, alam na alam.
Sure ako.
Sigurado ka, ha?
Sigurado ka, ha?
Sigurado ako. Sigurado po ako.
Magkaibigan yan eh, magkaibigan. Oo.
Bakit mo alam?
How about Ethan? Si Ethan muna.
Ethan?
Bakit mo pala alam? Bakit alam mo? Bakit alam mo?
Nakasama ko na po siya sa work before.
So,
Ah, matagal na kayo magkaibigan.
Nakapagkwentuhan na po. Ah, hindi naman po. Mga 1 year, 2 years pa lang po.
Nakapagkwentuhan na kayo ng mahaba.
Opo.
Ayun.
hindi. Baka nakita niya kasi sa set.
Pwede.
Opo.
Ito, Iha, ang tingin ko dito na wala ng bagahe tsaka ng iram ng underwear si Armani.
O, yun na nga.
Kasi akala niya meron pero wala, wala, Wala.
<laughs>
Parang nga po.
Pero ang galing ah. Ang galing ah. Isang take lang.
Yes.
Intense.
Intense.
Yes. Sa tingin mo, ipwesto mo na kung sino.
Si Armani yan, nawala ng bagahe yan.
Angelica, pwesto mo na kung sa tingin mo, si Ethan, ano ang headline niya dyan?
Nitignan ko po kung sino yung mga possible na manghiram talaga ng underwear. <laughs> Ikaw ba?
Yeah. Sino kaya? Sa tingin.
Umamin ka kay ate.
Hindi, tignan mo. Ikaw ang pumili. Sa tingin mo kung alin dyan ang nararapat sa kanya. Sa tingin mo, alin ang bagay na headline kay Ethan?
Pwedeng ano, nakikipaglaro sa
Ay, eto, Ethan.
Ano siya yan?
baboy, nahulog sa
Alin?
Eto, to.
kanal, nawala ng bagahe.
Nawala ng wallet.
Nawala ng wallet, nag 1, 2, 3.
Madalas po kasi siya nagko-commute.
Ayan.
Yan.
How about si Armani sa tingin mo?
Ikaw.
Yeah, nawala na. Kaya nga Armani on the floor eh.
Totoo.
Ay, hindi ba yun?
Versace yun, Brad.
Sorry, sorry.
Versace yun eh. Mm.
Umamin ka na. Ano yun? Wait lang.
Okay. Anong headline niya sa tingin mo?
Saan mo siya ilalagay?
Feeling ko po dito sa nawala ng bagahe.
Nawala ng
Nawala ng
Ayan.
bagahe.
bagahe sa airport.
Kasi,
Alright.
Nang hiram ng underwear. Mm-hmm.
parang hindi naman siya makikipaglaro sa baboy eh.
Feeling ko yung
Okay ka na.
Opo, okay na.
baboy. Sa baboy.
Pero kasi ha, ano rin ha? Okay. Okay, sige.
Oo, ako sa baboy ako.
Tingnan natin.
Oh, hindi mo alam.
Alamin natin kung may na-match ka ba sa pagbabalik ng TikToclock!
TikTok!